Dumating na nga pala yung mag-i-install ng ating pinto, no? Pero ang dala nila ngayon ay hamba muna o yung door jamb. Ipipix muna nila dito yung door jamb para makuha nila yung tamang sukat ng pinto at saka tamang sukat ng salamin sa gilid. Kasi meron siyang isang malaking salamin doon sa gilid na kita mo yung tao doon sa labas. Bali, ipipix namin yung gilid muna pagkakabit nila. Ipipinish namin yung taas para maayos na. Tapos, saka sila babalik para i-install yung pinto. Tama.
Alright.
15. 15, saka 5 ang 15 cm at saka 5 cm.
Wes, ah, sasabihin, ah. Takwes, ah. Yan, sawa-sawa na, tol.
Dito, dahan-dahan nila kinakabit yung door jamb natin o itong ating hamba. At dito, napapansin ko sa kanila na masaya silang magkakatrabaho, na ini-enjoy lang nila ang trabaho nila sa araw-araw. Nakakatuwa lang silang panoorin kung magtrabaho kasi hindi naiiwasan magbiruan, pero goods pa rin sila hanggang matapos ang kanilang trabaho. Na-interview ko din sina kuya na dati pala silang mga OFW din na nagpurgod na din sa Pilipinas para makapiling ang kanilang pamilya at dito na lang maghanap buhay sa Pilipinas. Okay na, naikabit na nila yung hamba. So, isang araw na lang balik nila kasi kailangan pang gawin ng ano nito, yung semento. So, sementohan muna yung mga gilid. Lalagyan ng semento rito. Ito lang muna yung kinabit nila itong pinakahamba. Yan. Dito sa kabilang side, ganun din. Lalagyan pa ito ng semento. Sige sir, oh, salamat. Susunod na lang ulit. Balik. Thank you.
Baka may naiwan kayo. Thank you. So, kailangan natin ipagawa ngayon itong semento nito. Yung gilid. Tsaka hanggang doon sa taas. Pati ito, gagawin na rin ito. Pati yung kabilang side, paggagawa na rin yun. Mga 3 araw siguro yan. Mas mahirap mag-finish. Ayan. So, yan muna yung dineliver nila yung hamba para makuha nila yung tamang sukat ng pinto at saka yung salamin. Tapos saka pa nila, sa kanila gagawin pag may semento na itong gilid natin para matibay na paglagay nila ng pinto. Yo!